Sa Nitahan sa Mitahan sa mga tinugyanan sa National Bureau of Investigation ang 20 City Anyos nga ama-ama nga misuway paunta og kutlo siyang kinabuhi, human nasakpan nga gipanamastamasan na ang iyan 16 Anyos nga stepdaughter sulod sa duha ka Ang suspect nga si alias Oscar Unang ipaubo sa hot pursuit operation sa NBI 7 sa Kanghambay sa Dakbayan, Sanaga ni Adtong Pebrero 1, 2025. Mibutyag ang regional director sa NBI 7, Atty. Renan Agustos Oliva, nga pag-abot sa mga NBI agents sa ilang panimalay, midagan paingon sa kabukirang bahin si Oscar o mipusil sa ulo. Taliwas na angkong samad sa ulo, nakalingkawas sa kamatayon ang suspect, ug Ugdayong Pebrero 2, mo surrender na kini sa mga otoridad. We noticed na naay murag wound dire na sigig uh, dugo. So pagkita na mo, gidaday na mo sa Vicente Soto Hospital. Gipa x-ray, gi so nakita ninyo katong bala nga large sa dire, 22 caliber. So, per testimony sa bata, nagi-pusil ang iyang stepfather. That's why mahadlok siya musumbong. Nagkanayon si Oliva nga mahitabo ang pagpangabuso sa higayon nga mulakaw na ang inahan sa dalaga, padulong sa trabaho matagalas 4 sa Kadlaon. Gani na sairan nga gilugos pa ang dalaga alas 4 sa buntag sa Pebrero 1, susamang adlaw di inakadawat ang NBI o reklamo gikan sa apuhan sa biktima. Ang reklamante, nakabantay nga nagsigig hilak ang iyang apo o sa iyang pagsukit-sukit, misumbong kinikaniya sa gibuhat sa ama-ama. Dugang ni Oliva nga sa pipila ka tuig nga pagpanglogo sa suspect sa anak, wala mi diretso og sumbok ang biktima tungod gihulga kini nga maoy basulon kung mabungkag ang ilang pamilya. Then per her, her testimony, since 14 siya gilapdan by her stepfather. According to her, her mother works uh, early dawn. That's why sila ra sa balay sa iyang stepfather. Saturday morning, uh, sigig hilak ang iyang anak, ay ang apo. So, she inquired about it and she learned na mo na hitabo. So, ni file a complaint dere kasamtangan nga anaa sa kustudiya sa Department of Social Welfare and Development kon DSWD ang dalaga aron mahatagan og immediate protection og psychosocial intervention kon mahuman na ang surgery sa suspect nga nakaangkon og samad sa suway nga pagkutlo siyang kinabuhi gi schedule na kini og inquest proceeding magatubang si Oscar og non-bailable case nga qualified rape in relation to RA 7610 o ang special protection against child abuse. Parents, although busy man ang kasagaran ng parents looking manginabuhi, busy, we vigilant sa inyong mga children. You always you check ba? Na if something is wrong, i-kuha ninyo para mahibawaan na if These things are happening ba? Uh, who... si Eliza May Pinyaranda alang sa MyTV TV